Ayan, Madam Aura, meron akong gift sa'yo. So ito, chicharon daw ito.
Dinosaur yan.
Hindi ko lang alam kung anong klase chicharon. Basta first time ko kasi nakakita ng ganitong klase kalaki ng chicharon, kaya ibibigay ko sa'yo.
Naku, idol, siguraduhin mo, baka tao naman to.
May nagko-content yan eh.
Hindi, yun na nga kasi, kagigising ko lang, ginising ako ng tao kasi dumating to, tulog na ako yung nagbigay.
Okay.
Tapos pinapabigay doon. Siyempre, alipungatan ako. Sabi niya, ay may nagbigay sa chicharon. Kasi alam ko chicharon maliliit eh.
Oh, yun nga.
Sabi ko, ilabas mo yan doon, ilabas <laughs> ilabas mo yan doon, ilabas mo yan doon. Kasi akala ko, baka may tao itong pinatuyo.
Hindi, pero legit
Tapos ibibigay mo sa akin, kakainin ko, maging aswang ako.
Hindi, pero tiningnan ko naman siya.
Sa Bulacan yan eh.
Chicharon talaga siya, chicharon siya.
Ah, baka balat to ng ano talaga.
Baboy.
Kung mahilig ka sa chicharon, bigay ko na lang yan sa'yo.
O sige, ako na lang to.
Bakit?
Akala ko fake. Kasi akala ko dekorasyon mo lang.
Hindi, chicharon yan talaga. Kasi ginanong ko, tingnan mo ha, malutong siya. Oh, chicharon siya.
Ano? Ala, grabe guys.
Sa'yo na lang yan.
Ako sana magbibigay kay Idol Diwata ng regalo pero <laughs> tingnan nyo, oh, higanting chicharon ang ibinigay sa akin, di ba?
Ayan, thank you.
Kaya thank you so much talaga, Idol.
Binigyan mo ako ng cake, bigyan kita ng chicharon.
Ayun, higanti. <laughs> Mamaya, Imumukbang.
Thank you, Madam Aura.